Ayon sa propesiya ng banal na kasulatan, sinasabi na sa katapusan ng panahon magkakaroon ng mahalagang papel ang Iran laban sa Israel. Ano nga ba ang magiging kapalaran ng Iran ayon sa Biblia? Ang kasalukuyang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel ay may mahabang kasaysayan. Noon pa man, hindi na maganda ang samahan ng Iran at Israel. Ito ay may malalim na ugat. Naging mas masama ito nang maitatag ang Israel noong 1948 at lalong lumala nang magkaroon ng rebolusyon sa Iran noong 1979 dahil sa pag-aagawan sa lupa, pagkakaiba ng paniniwala at relihiyon, politika at iba't iba pang dahilan. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin sila nagkakasundo. Ngayon sinasabi ng Biblia, ang Iran ay may papel na gagampanan sa huling panahon. Kung titingnan sa kasulatan, hindi tayo dapat magulat sa labanan sa pagitan ng Iran at Israel. Ang Iran na dating kilala bilang Persia ay itinuturing ni Propeta Ezekiel bilang kaaway ng Israel at kasama sa labanan ng Gog at Magog. Ang Iran sa huling panahon ay makikipagtulungan sa iba pang mga bansa. Gagawin nila ang kanilang pagtatangka upang mapabagsak ang Israel. Ito nga ang sinasabi sa Ezekiel 38 verse 1-5. Sinabi sa akin ni Yahweh, Ezekiel, anak ng tao, harapin mo si Gog sa lupain ng Magog at hari ng mga bansang Meshech at Tubal. Magpahayag ka laban sa kanya at sabihin mong, ipinapasabi ko, ako'y laban sa iyo, Gog, pinakapuno ng mga hari ng Meshech at Tubal. Patatalikurin kita ngayon at lalagyan ko ng kawit ang iyong panga. Iaalis kita sa sarili mong bayan, ikaw at ang iyong hukbo, ang iyong mga kabayo at mga kabayo na nasa hustong kasuotang pandigma, may pananggalang at tabak. Kasama nila ang kalalakihan ng Persia, Ethiopia at Libya na pawang may pananggalang at nakahelmet. Kasama rin ang Gomer o Turkey, pati ang kanyang hukbo at ang Betogarma hanggang sa dulong hilaga, pati ang buong hukbo nito at ang kalalakihan ng marami pang bansa. Ayon sa binasa natin, ito ay digmaan na mangyayari sa susunod na panahon. Hindi lamang ito basta simpleng labanan, kundi isang makapangyarihang kaganapan ng pagsasama-sama ng mga malalakas na bansa laban sa Israel. Ang mga bansang sasalakay sa Israel ay ang Iran o tinatawag na Persia sa Biblia, kasama ng iba pang mga bansa tulad ng Turkey, Russia, Libya at Ethiopia. Ayon sa mga Bible scholar, marami ang naniniwala na ang pag-atake sa Israel ay mangyayari sa simula ng kapighatian sa panahon na mahina ang kanilang depensa laban sa mga kaaway. Iyon ay sa panahon na tahimik na namumuhay ang Israel, ngunit wala itong tiyak na oras kung kailan ito magaganap. Naniniwala ang Iran, Russia at ng iba pang mga bansa na madali nilang masasakop at mapapabagsak ang Israel sa panahong iyon, ngunit ang Diyos ay may plano. Sa pagtatanggol ng Diyos sa kanyang bayan, ipapakita niya sa mundo ang kanyang kapangyarihan. Ipapakita niya ang kanyang banal na pangalan sa bayang Israel. Hindi niya hahayaang lapastanganin ang kanyang pangalan at malalaman ng mga bansa na siya ang Panginoon, ang banal sa Israel. Sa Ezekiel 38 verse 18-22, Pagdating ng araw na iyon, kapag sinalakay na ng Gog ang Israel, aabot na sa sukdulan ng aking puot at sa tindi ng aking galit, lilindol ng napakalakas sa buong Israel. Ang mga isda, ibon at hayop, malaki o maliit, at ang mga tao ay manginginig sa harap ko. Ang mga bundok ay guguho, gayon din ang mga bangin at ang lahat ng muog sa lupa. Paghahariin ko sa Gog ang matinding takot at sila-sila'y magtatagaan. Paparusahan ko siya sa pamamagitan ng salot at kamatayan, siya at ang kanyang mga hukbo ay pauulanan ko ng buhawi, malalaking yelo ng apoy at asupre. Sa ganyang paraan ko ipapakita sa lahat ng bansa na ako ay makapangyarihan at ako ay banal. Sa gayo'y makikilala nilang ako si Yahweh. Ganito katindi ang parusa ng Diyos sa kanyang mga kaaway at ito ang kanilang magiging kapalaran. Kapatid, sa kasalukuyan, nakikita natin ang salungatan ng Israel at Iran. Marami ang naaapektuhan at nasasaktan, ngunit tulad ng sinasabi sa Biblia, ang lahat ng ito ay nakapropesiya at kailangang mangyari. Bilang mga Kristiyano, alam nating may pag-asa kung tayo ay mananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Sabi nga sa Lucas chapter 21 verse 28, kapag nagsimula ng mangyari ang mga ito, tumayo kayo at tumingala sapagkat malapit na ang pagliligtas sa inyo. Ngayon, ang tanging magagawa natin ay manalangin para sa kapayapaan sa gitnang silangan at patuloy na ibahagi ang ebanghelyo ng Panginoong Hesukristo sa marami pang tao. Siguraduhin natin na handa tayong makilala ang Panginoon at manatiling gising sa espiritual dahil maaari siyang bumalik anumang oras. Maaaring hindi natin ang alam ang eksaktong oras kung kailan ito magaganap, ngunit ang mga digmaang ito ay pasimula pa lamang para sa mas matitindi pang mangyayari sa hinaharap. Sa kabila ng lahat ng ito, alam natin na may plano ang Diyos na protektahan at tubusin ang kanyang mga pinili. Patuloy ang proteksyon ng Diyos sa kanyang bayan kahit patuloy ang kaguluhan. Darating ang panahon na tatakpan ng paghuhukom ng Diyos ang buong mundo. Pero may mabuting balita sa pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Magalak tayo sa pangako ng Diyos tungkol sa tagumpay ng Panginoong Hesus. Siya pa rin ang magtatagumpay at ang kanyang bayan. Kapatid, ang mga gumagawa ng kalooban ng Diyos ay tinatanggap sa kaharian ng Diyos. Ang hindi gumagawa ng kalooban ng Diyos ay hindi rin tatanggapin. Ito ay hindi relihiyon. Ito ay hindi sa pamamagitan ng ating mga gawa. Ngunit ito ay libreng biyaya na inaalok sa sinumang maniniwala at mananampalataya. Sa kabila ng matitinding paghihirap sa mundong ito, magtiwala sa Kanya ngayon habang tumatawag pa ang awa. Darating ang araw na marami ang maniniwala pero hindi maliligtas. Sabi nga sa Mateo 7 verse 21, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban lamang ng aking Ama na nasa langit. Mapapabilang ka ba o maiiwan? Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.